Donny Pangilinan, napaghalataan na miss na miss na niya ang kanyang jowa dahil napapost siya habang ini-interview si Belle Mariano. Sabi nga niya sa kanyang caption ay, "Ang ganda mo, Mayon." Pero sabi nga ng mga netizen, hindi lang niya masabi na si Belle Mariano ang kanyang sinasabi. Dahil habang nai-interview siya sa ibang bansa, talagang napakatalino niyang sumagot. Sabi nga ng mga netizen, gets na gets ko talaga si Donny, Belle the woman that you are. Belle's looks very classy, she's answer well and speak good in English. She's a good representation of a beautiful Pinay inside and out. I hope other up-and-coming young Filipina artists learn what is appropriate versus not appropriate in how they look on and off camera, especially in the media. Ito yung artista na sobrang low-key at tahimik sa social media. Hindi clout chaser, magugulat ka na lang ang mga achievements niya nagawa na pala niya at mapaproud ka na lang focus sa pag-inspire and pag-pursue ng passion niya ng walang inaapakang tao. No wonder maraming naiinggit sa kanya kaya binabash siya kasi halos nasa kanya na ang lahat. Kaya maraming proud na proud kay Belle Mariano. Grabe ka na talaga, Belle, and good job, Tita Kat and Dad, for raising our Belly well. Kaya pinagmalaki ng mga fans na baka si Belinda yan. Walang need patunayan kasi package, walang tapon, napaka down to earth, kaya mahal na mahal ni Donny. So classy Belle, the speaking voice. Kaya pati ang tito ni Donny na si Gary Valenciano ay proud na proud kay Belle Mariano. Sabi nga niya, proud of you, Belle.